Bawal nga ba ang mga bata sa reels? Pag-usapan natin yan, mga palalabs ko. Hindi naman siya bawal na i-post sa reels yung mga bata. Ang dapat lang na maging aware tayo na dapat sana may mga kasamang matatanda. At saka, iwasan na nakafocus lang mismo doon sa mga bata yung video. Hindi rin pwede yun na nakahubad ang mga bata. Hindi rin yun po pwede kahit pantaas na walang damit, huwag yun. Iwasan din na pinaprank yung mga bata, yung pinapaiyak. Wag na wag yun. Kasi once na ma-detect ng ano yun, AI ni Facebook, matalinong matalino na, ganon yun mga palalabs. Kaya ingat-ingat sa pagpo-post ng mga bata sa reels o kahit doon sa longer videos. Yun yun mga palalabs ko. Love, love, love. God bless sa inyong lahat.